Ito guys, oh, sobrang natuwa ako sa batang ito guys.
Balik, balik.
Napakaliit pa niya, pero napakagalingan niyang kumanta.
Ang ilang tagalingaw dari guys sa mga while gakuha ng mga mama, siya po gakanta.
Siya kumakanta habang yung mga parents nga po, mga mama is gumagawa ng tuyo.
Ting.
Kay buti-buti mo, Panginoon,
Oh, tapos Christian song pa.
sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y naging tapat o magmahal.
Ang cute. Ang cute.
Tulong ng araw-araw, walang-walang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Akilang Diyos at Panginoon.
Ang cute tsaka ang galing niya. Parang anghel.
Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal.
<laughs> Ang cute talaga niya. Tapos ano pa, Christian song pa yung kinanta, Kay Buti-Buti Mo Panginoon. Ayan, napakagaling ng batang ito. Napakaliit pa niya pero yung kanyang kanta is pang Diyos.
Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y naging tapat o magmahal.
Grabe, ang cute ng boses. Nakakaiyak.
Hanggang pinupuri, sinasamba kita. Apilang Diyos ang Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita.
Ang ganda rin ng kanyang boses niyo, mataas din, no? Kahit nakaupo.
Apilang Diyos ang Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal.
May buti ang Diyos na sa akin ang mamahal. May buti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal.
Ang cute.
Hey!
Uy. Oh, wow, may 1,000. Wow. Binigyan pa ng 1K.
Ay, hindi ka mo.
Ang cute.
Bless, bless, bless. Ay, very good. Kay dugay pa mi makabalik.
Wow, naka 1K siya sa ano, sa kanyang pagkanta. So yun nga po guys, grabe nakakatuwa yung batang yun guys. Napakaliit pa niya, parang nasa 3 or 4 years old pa siguro. Ang pinaka biniliban ko talaga is yung kanyang kanta na pang maka-Diyos, Christian song, Kay Buti-Buti Mo Panginoon. Ayan, napakagaling na bata guys, no? Imagine guys, napakaliit na bata tapos kumakanta na ng ganong klaseng kanta. And ang kwento daw nito guys is ano, yung nakita mo niyo yun, yung mga mama doon or mga babae na parang nag-ano ng isda. So gumagawa daw po sila ng tuyo. Then habang gumagawa sila ng tuyo, itong bata naman na ito na napaka-cute na parang anghel nga po, is kinakantahan sila. So maganda yung ganun ba, yung habang sila is pagod na pagod nga po sa kanilang ginagawa na trabaho, ay may kumakanta sa kanila. So kapag ganun guys, may kumakanta tapos ganun pa ka-cute, ganun pa na parang anghel, is talagang mawawala yung pagod mo. Kumbaga mae-enjoy mo yung ginagawa mong trabaho kasi nga merong anghel sa iyong harapan na kumakanta. So kudos to this kid, kung sino man ang batang ito. Taga ano ito ay Zamboanga Sibugay. Napakagaling niya, napakagaling na bata. Even though napakaliit pa niya, pero makikitaan talaga natin siya ng potensyal sa pagkanta. Yung kahit nakaupo siya pero mataas yung kanyang boses, hindi siya nawala sa tono. Although merong mga lyrics na hindi gaanong ano na tutugma, like yung ano ba yung lyrics na yon? Kay Buti, wait lang. Yun, yung dakilang Diyos, imbis na dakilang Diyos, parang sinasabi niya is akilang Diyos. Yun ang naririnig ko. Pero okay lang yun kasi maliit pa naman siya. Eh, baka hindi pa niya anong napopronounce ng maayos yung word. Pero kudos guys, kudos sa batang ito, grabe. Especially sa parents nito, kudos kasi naturuan nyo ng maayos ang bata. Naturuan nyo yung bata ng mga kantang ganito, mga Christian song. Actually guys, aside from this song na kay Buti-Buti Mo Panginoon, may napanood din akong isang video niya na kumanta siya ng ano, Bisaya na Christian song. So nakalimutan ko anong title nun, pero napakagaling din talaga na bata guys. So we are hoping na sana balang araw talaga is sumikat ang batang ito. I know na bibigyan ito ng napakaraming blessings ng ating Panginoon kasi nga ginagamit niya ang kanyang talento sa pagkanta, sa pagpuri or pagbibigay puri sa ating mahal na Panginoon. Kaya kudos to this kid, kudos sa parents. And nakakatuwa din yung nag-video sa kanya. Ilagay ko yung name ng courtesy, as courtesy sa kung saan galing itong video na ito. So yun, binigyan niya ng 1,000 yung bata. Tapos tuwang-tuwa nga po yung bata, di ba? So imagine guys, nagsimula na yung blessing sa kanya, eh, yung sa simpleng pagkanta-kanta lamang niya is nagkakaroon siya ng pera. Although hindi naman niya ito hiningi, pero isa itong malaking blessings mula sa Panginoon. Kaya napakabuti talaga ng ating Panginoon. Alam ko na hindi ganun ka, tawag niyan, hindi ganun kaayos ang kanilang buhay. Nakita naman natin yung kanilang ginagawa. At malaking tulong yung pera na natanggap niya mula sa kay ate na 1,000 din talaga. Kaya thank you so much sa iyo, ate. Thank you so much din sa pag-video sa kanya. And inulit ko, good job sa iyo, Kedo. Abangan namin, sana balang araw mapanood ka namin sa mga TV competitions. Ayan. So yun guys, I think hanggang dito na lamang ko itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Inulit ko nga po palagi na ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap. Kahit na hindi man po natin ito hinihingi kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwedeng maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo. Nang sa ganun, kapag bigla pong umulan ay meron tayong payong, or kapag napakainit naman ay hindi tayo mainitan. Then always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo natatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit. So once again, hanggang dito na lamang po. God bless po sa ating lahat. At bye for now po.